Palala ng palala ang tensyon. China muling pinagbantaan ang Pilipinas. U S nangako namang dedepensahan nito ang Taiwan sa tangkang pananakop ng China. Mga O F W sa Taiwan hindi natatakot kung magkagulo. Nakakatakot talaga ang balitang ito. Ito na ba ang simula ng mas malaking kaguluhan? Dito binigyang diin kasi ni Chinese spokesperson Mao Ning na walang makakapigil sa China sa tangka nitong pananakop sa Taiwan. Babala yan ni Mao Ning sa Pilipinas at sa Estados Unidos. Dito hindi raw magdadalawang isip ng China na maglunsad ng labang pag-atake sa mga bansang nagtatangkang manggulo dito. Malaking pagbabanta nga ito. Pero papayag na lang ba tayo na madamay dito ang mga O F W nating kababayan sa Taiwan kung aatakihin man talaga to ng China ng pwersahan?
是红线，也是底线。任何人在台湾问题上挑衅，中方都绝不接受，必将坚决回击。我们敦促菲方切实遵守中菲建交公报精神，恪守一个中国原则，停止在涉台问题上的错误言行。
Wala ngang katakot-takot ang mga Pilipino O F W doon kung magkagiyera. Nangako rin naman daw ang Taiwanese government na poprotektahan nito ang mga mamamayan natin doon.
Mga Pilipino, matatapang tayo, kaya mahal tayo ng mga ating mga employer, employer no, sa ibang bansa. Hindi basta-basta uuwi yan. Uh, kasi siyempre, gusto nila kumita rin. Uh, at eh, kung talagang wala namang gera, tuloy sila magtatrabaho. So wala pa kami nababalitaan na gusto umuwi. May, may mga nag-comment uh, na ano yung mga plano, pero uh, meron nga mga plano for uh, in, in case kailangan evacuate, pero hindi naman siguro aabot tayo sa sitwasyon. So far, nobody is asking for repatriation uh, to go home.
Anumang oras nga ay may sisiklab talagang gulo. Patuloy na ngang naghahanda ang China sa pag-atake. Sunod-sunod na rin ang deployment ng Chinese warplanes sa paligid ng Taiwan at mga fighter jets nito. Pero babala ni U S President Joe Biden sa China, dedepensahan ng U S sa Taiwan militarily. Malaking giyera talaga to pag nagkataon. China ang magdidikta kung anong oras magsisimula ang posibleng ikatlong pandaigdigang digmaan o World War Three.
You willing to get involved militarily to defend Taiwan if it comes to that?
Yes.
You are.
That's the commitment we made.
Nakaalerto naman ang lahat ng sundalo ng Taiwan. Ramdam na rin nila na nalalapit na ang pagsabog ng malaking gulo sa kanilang bansa.
All foresee there might be a war with China. That's what we are all, all preparing to do. Like, we train to, to fight and fight, fight and win.
Pagsuko ng Taiwan ang susi para mawalang bisa talaga ang nalalapit na giyera. Kung kayo ang mamamayan ng Taiwan, magpapasakop na lang ba kayo sa China o lalaban kayo hanggang huling hininga? Kayo, ikomento sa baba ang inyong saloobin.